For today's video, yan. Dito po kami sa Alolod. Mga na ano na to, mga nahimasmasan. Yan. Wala kasing tugtog kaya yung ano na lang, yung tubig na lang yung nagiging tunog ng ano nila, sayaw. Doon ka na, kuya.
Sayaw ko mainit.
<laughs>
Masusunog ka talaga eh.
Yan si Pandrinot. Tita Ana, yung mga kasamahan niyang bata.
Ayun ay kasi.
Posing ka dyan, ta. Upo ka dyan yan. Yan. Ayan, para kang FHM dyan.
Ano, pili ka. Marunong ka naman lumangoy eh. Ano? Ha?
<laughs> Yan. Yan, mag-ano po yan, mag-ina.
Ano yung video?
<laughs> Akala niya pig.
Yel! Yel!
Ganda-ganda ng tirik ng araw. Dito na ulit kami naligo sa Alolod. Yan, dito kasi maganda. Hindi katulad ng swimming pool. Ito nasasala yung dumi. Nasasala yung dumi dito. Kaya malinis to. Kahit yung mga, kahit umihi, hindi mo maaanuhan yung ihi. Kasi nalalaglag doon sa pinakailalim yung ano niya. Yung pinaka mga dumi ng tubig. Nasasala. Ayan, papunta rito, papunta doon. Nasasala, tapos papunta rin doon. Tabi-tabi po, yan.
Ano yan, Timar?
Nasasala yan. Kaya napakalinaw niyan. Nasasala yung mga dumi. Diba? Kaya kahit maligo ka magdamag dito, napakalinis. Grabe. Napakalinaw. Hi! Hi ka ta. Ayan.
Timar, sindihan ko na yan.
Pandrinot.
Timar.
Alex.
Sindihan ko na yan, Timar.
Yan, happy birthday sa jowa niya.
Timar, unahan ko na yan.
Kay Alex Sensoro.
Unahan ko na.
Happy birthday, me!
Yan. Shout out! Shout out nga pala sa jowa ni Alex. Yan. Alex Sensoro.
Asawa, hindi jowa.
Ay, asawa pala.
Yan!
Hindi pa nga marriage. <laughs> Yan, sarap magtalon-talon dito guys. Oh, napakalinaw. O, diba? Bonggambilya, napakalinis dito.
Naglakad lang kayo, Aldrino?
Maaliwalas. Maganda rito talaga maligo. Sinasabi ko sa inyo, ulit-ulitin nyo rito. Babalik-balikan nyo. Mura lang ang cottage at napakamura lang ng entrance. Halagang 10 piso lang, solve ka na. Kahit maghapon ka pa, maligo.
Yan!
Napaka-fresh ng tubig dito. Fresh na, pwede pang inumin. Yan.
Kakain ka?
Yan, talon ta.
Happy birthday, me. Sorry, ngayon lang naghanda.
<laughs>
Huwag na tayo magkutsara!
Wow! Jezabel!
Paano na
Pumili ka! Pumili ka!
Wrestling eh.
May malaglag yan dito ta.
Eh, yalla, yalla, yalla. Na! Buhay pa ako.
Yan, harutan ng mag-mother.
Yalla, yalla.
20 minutes lang yun at hindi na pag mga takbo ko na dahan lang ako eh.
Iniisip ko kasi to, baka mamaya mapasarap ng tagay at hindi
Pakalinaw dito ng tubig, mga beshiwap.
Kita mo.
Bonggalicious dito.
Yalla, yalla.
Diba? Pakalinaw ng tubig. Pwedeng inumin. Pwede pang saing.
Kapulunan yan.
Ay, may tubig naman na dyan. Ano?
Ayun, may
Ay, naging. Pinainom ka, tanga na pa
Yalla, yalla.
Ano mga?
Yan. Shout out mga beshiwap sa mga gusto mong dumayo rito. Let's go na. Mura-mura lang entrance dito, napakalinis. Nasasala yung dumi.
Wala na yan? Wala na yan?
Ngayon maaga kasi kami pumunta kaya kada ano lang to maraming tao. Miyerkules, Sabado, Linggo, maraming tao rito. Eh, maganda pag ano, huwag ka sumabay sa maraming tao. Pumunta kayo ng Lunes, Martes yan. Huwebes. Maganyan. Walang masyadong tao. Di ba, bonggambilya? Nasasala yung mga dumi niyan. Kaya malinis talagang ano ka rito, kampante ka. Nasasala yung mga dumi. Yan. Dito sa ano to, malalim to, yung ano na to, yung isa. Malalim dito. Dito naman sa mga pambata. Dito naman yung mga medyo may edad na na konti, yung mga line of 16, 15, yan. Dito yung mga pwede yung mga ano, mga 3 years old, 2 years old, 4 years old, 7 to 5. Yan. Dito mga ano yan, 14, 15, 13. Dito naman pang matanda. Pang matanda yung paliguan. Malalalim dito. Yan, to malalim to, pang matanda to. Diba, bonggalicious?
Wala dito.
Hindi, brother. Ay, meron pa.
Wala na, popos na yan.
No, no.
Popos na ni Ate Marian.
Wala na, ito na.
Yalla, yalla.
Yari na kayo, nasa vlog na kayo ni Ate Mar.
Thank you for watching, mga beshiwa.
Nasa ba ito sa vlog na?
Yalla, yalla.
Ata.
Awa ko sa mga tulakad uwi. Naka